Kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay magpapa-spray po tayo ng insecticide, fungicide at saka foliar na Green Acres. So yung insecticide natin, Silicron, at saka yung foliar naman natin ay Green Acres. Tapos yung fungicide namin ay Amistar. So yun po mga ka-farmers, ang magandang fungicide, no, sa tag-ulan, yung Amistar, kasi kaya po niyang protektahan ang ating halaman. So laban sa pagkalaglag ng mga bulaklak, pagkalaglag ng mga bunga, at saka sa mga fungus mga ka-farmers. So yon po ang ating ginagamit. So ang dosage po ng Amistar mga ka-farmers ay 100 ml. Tapos dahil bago pa ang ating tanim na kamatis, ang Green Acres natin ay isang litro. Tapos sa Electron 250 ml po sa isang drum po mga ka-farmers. So yun po ang ma-share ko po sa inyo. So ulitin ko, Silicron ang ating insecticide, Amistar ang ating fungicide, tapos ang ating foliar ay Green Acres. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko po sa inyo. Tapos yung kamatis na ating i-applyan ngayon ay isang buwan siya ngayon. So yung fertilizer mga ka-farmers, sa susunod ay papalitan na natin ng Winner, Nutribor, at saka Mega Multiplant Vitamin. So yun po ang ating gagamitin kasi nag-umpisa na po silang may mga bulaklak at saka mga bunga. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo. So ulitin ko, ang fertilizer sa isang buwan natin na ngayon na kamatis, kasi sa susunod na araw magpapadilig na tayo ng fertilizer, Winner, Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. Okay, so yun lang po mga ka-farmers. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye.